Welcome mga idol. Usapang basketball muna tayo, no? Uh, ako nga pala si Jonas at uh, ako ay addict uh, sa basketball, panonood, paglalaro. Uh, first love ko yan eh. So, matagal ko nang pinapanood din. I have been following the N- N B A for a long time. Since siguro grade four, grade five, ganyan, uh, nanonood na ako ng N B A. Um, nung araw, I mean, di naman araw, parang matanda ko na naman. Ano, nung mga panahon na nanonood ako, nung bata pa ako, ano, wala pa kami ng mga H Ds, uh, T Vs, ganyan. Ano lang, parang analog lang. So, ang source lang yata ng uh, basketball noon ay, hindi ako nagkakamali, R P N nine o I B C thirteen o kung ano man mga channel na yan. Um, once a week lang yan. Napakaswerte natin ngayon. Kaya kaya natin panoorin sa, you know, mga mobile devices natin, mga computers, T Vs. Every day, may access tayo sa N B A basketball. Yun. Dati wala yan. No? Wala yan dati. So ngayon, ang gusto ko lang pag-usapan, kasi na-inspire ako dito, kasi nakita ko yung post na to, uh, kagabi. Napaisip ako. Um, bakit nga kaya, no, hindi pa rin maintindihan ng iba sa atin tungkol sa M V P sa N B A? Kasi may nag-post, bago tayo magsimula, gusto ko lang sabihin, ano, ako ay, uh, I'm a big fan of Kobe. You know, Kobe Bryant. Uh, I think of him as one of the top two or three players who ever played in the N B A. Para sa akin, nasa top two o top three siya. Number one ko is, you know, Michael Jordan. Na naabutan ko siya. Kung uh, para lang malaman nyo, naabutan ko siya. At naabutan ko rin si Kobe simula nung rookie siya hanggang sa nagretiro, hanggang sa namatay siya. Um, ngayon, nap-, ako, you know, I'm a huge fan of Kobe Bryant. Um, kahit ako nagtataka rin kung bakit isa lang M V P niya, uh, sa kanyang buong career. Although he had, uh, five N B A championships, napakaraming All-Star M V Ps, you know. Yung All-Star pa dati, seryosohan yung laro, hindi na katulad ngayon na parang, ewan ko ba? Hindi, hindi ko na pinapanood yung All-Star ngayon. Uh, five championships, one M V P, two Finals M V Ps, you know. Um, I'm, I'm, I'm a huge supporter of him. Uh, in fact, kahit tingnan niyo sa likod, meron akong yung, yung Kobe niya dyan, yung Adidas pa siya. Meron din ako nito.
Crazy ninety-nine, yung number niya, oh. Nandito pa. Na meron din mga Nikes dyan. So yung mga bata ngayon, Nike na lang yung alam nila eh. Alam ko na yung hype. Pero tayo, mga O G, kung yung mga Adidas si Kobe, binibili ko yan. Kasi I'm a huge fan of him. Uh, kahit na hype o hindi. Ngayon, na-inspire ako sa nakita kong post. Uh, kunin ko lang yung post dito ha. Bakit daw? Uh, hindi, hindi, but bakit nga ba isa lang M V P ni, ni Kobe, ano? Uh, tingnan natin. Hmm. Ito based off uh, The Lake Show. I, I follow The Lake Show uh, Facebook um, page. Hmm. Ito sabi, still can't believe Kobe only has one M V P award. So ito yung mga season, two thousand two, two thousand five, two thousand six, and two thousand seven na dapat daw nanalo siya. Okay, dapat daw nanalo siya yung mga panahon na yun. So, two thousand two, so si Tim Duncan, uh, average twenty-three points per game, twelve rebounds per game, three blocks per game, or three assists. Hindi ko, tapos si Kobe, average thirty points per game, seven, uh, rebounds per game, six assists per game. Napakaganda numero, no? Um, two thousand five, nanalo si Steve Nash. Um, nag-average siya ng fifteen points per game, three rebounds per game, and eleven assists per game. Kobe, twenty-seven, six, and six. Nice stats, diba? two thousand six, Steve Nash again. Uh, back-to-back si Steve Nash dito. eighteen, four, and ten. So, eighteen points, four rebounds, ten assists per game. Kobe, whopping thirty-five points per game, um, six rebounds per game, and five assists per game. Ito yung panahon na umiscore siya ng eighty-one. Uh, meron siyang uh, streak na forty plus points na ilang sunod, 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 sunod. Scoring machine siya dito nun eh. Uh, hindi ko makakalimutan yung season na yun. Napakaganda na ginawa niya. Uh, tapos, two thousand seven daw, Dirk Nowitzki, twenty-four, eight, and three compared to Kobe's thirty-one, six, and five. Kapag i-explain mo sa kanila, no, bakit hindi nanalo si Kobe sa mga panahon na yun, hindi nila maintindihan. Ano? For the past, you know, sa, simula na nanood ako ng, uh, you know, N B A, ang mga nananalo ng M V P is usually yung mga nananalo din in terms of regular season win, uh, wins o yung panalo nila sa uh, regular season. So, Yung panahon ni nung nanalo si Duncan, let's start with that, two thousand two. Sino bang best player ng Lakers noong mga panahon na yun? Hindi ba si Shaquille O'Neal? Prime Shaq. Uh, di ba? Nag, nag three-peat sila eh. Three-peat sila nun. He was the biggest factor on that Los Angeles Lakers team. And in fact, that's also one of best one of the best duos that we have I have ever seen in my life. Kobe and Shaq. Walang makakatalo. Um, so, yung mga panahon na yon, ang Spurs, number one sila sa buong N B A. Hmm, kaya nanalo si Tim Duncan ng M V P. Ano ba yung, ano ba yung ano, uh, standings ng Spurs noong panahon na yun? Tingnan natin. Saglit. Hmm, sixty twenty-two. sixty wins. Ano? Tapos twenty-two natalo. Dallas ganun din. So tabla sila ng Dallas Mavericks. Uh, led by Dirk Nowitzki. Tapos nasan ba yung Lakers nung panahon na yun? fifty and thirty-two. So pang ilan sila sa Western Conference nun? Medyo nasa baba, nasa kalagitnaan ng Western Conference. So, kaya na- naiintindihan ko kung bakit um, hindi nakuha ni M, ni Kobe o ni Shaq. Although I, I, I do believe na if, if uh, we're gonna be getting an, an M V P from the Los Angeles Lakers, it's, it's gonna be Shaq around that time. Pero naiintindihan ko rin bakit hindi nakuha ni, ni, uh, ni Kobe. At na, naiintindihan ko bakit deserving si Tim Duncan para manalo ng M V P na yun. Si, si Tim Duncan, one, you can uh, arg- argue that he is the best uh, power forward of all time. Dati, iniisip ko Karl Malone, Charles Barkley, pero ngayon, Tim Duncan, the best. So, ano ba yung susunod dito na sinasabi nila na dapat nanalo si Kobe?
Uh, two thousand five. So, Nash, uh, fifteen, three, and eleven. Kobe, twenty-seven, six, and six. I hate to say this, but bakit mo ibibigay kay Kobe yung M V P nung panahon na yun? Kasi they missed the playoffs. Hindi, alam ko hindi sila pumasok nito eh. They missed the playoffs. So, ba't mo ibibigay sa kanya? Diba? Ano bang ginawa ni Nash nung panahon na yun? You know, bago dumating si Steve Nash sa Phoenix Suns, um, nasa twenty plus wins lang sila. Alam ko twenty-eight to twenty-nine lang eh. twenty-eight to twenty-nine. So, talaga, ano, nasa bottom sila. Du-, dumating si Steve Nash, nanalo sila sixty plus. Tignan mo yun, sixty-two, sixty-three, ganyan. Biruin mo yung turnaround na, no, yung, yung winning, uh, uh, yung, yung panalo nyo from twenty-nine to sixty plus. Ba't mo hindi bibigay kay Steve Nash yung M V P? Paano na yan ah? Wala namang usap-usapan na dapat si M V P, si Kobe M V P. Wala. Wala usapan. Ang usapan na si Steve Nash talaga. Paano na yun? Yung mga kapanahonan ko dyan, bumalik kayo two thousand five. Naaalala nyo pa ba kung pinag-aawayan natin o may debate na dapat si Kobe M V P? Ngayon lang yan eh kasi lag, ano eh, lip, nali, lumipas na eh. We're looking back uh, kung bakit isa lang yung M V P ni Kobe. Pero we failed to uh, realize that the reason why Kobe isn't winning M V Ps noon is because of the fact that he wasn't winning a lot of games. You know, the Lakers missed the playoffs, and usually they're hovering around the seventh or eighth se- uh, seed in the Western Conference. Um, kaya hindi niya nakukuha yung M V P. Ngayon, nung, nung, nag, nung pumunta siya ng uh, following year, di ba, back-to-back M V P Steve Nash. Ito yung galit na galit si Shaq. Sabi niya dapat sa kanya yung isa doon. Which is true. Uh, he has a case. Pero Kobe does not, for me, have any case at all. Scoring output, yes. You know, scoring output, Kobe was the best, you know, during that era. Uh, walang makapigil sa kanya. He's the closest to Michael Jordan that I, I have ever seen, ano, all these years. He's the closest. Um, so, alam ko seven seeds sila nun. So, ang, ang uh, award kay Steve Nash pa rin. Hmm, Steve Nash pa rin.
At uh, ito naalala ko to, game winner ni Kobe. Ano? Up three one. First uh, first round. Suns uh, versus Lakers. Suns with a uh, home court advantage kasi number two seed ata sila, tapos number seven ang, ang Lakers. Naalala ko, <laughs> napakaganda laban. Yung uh, jump ball sa gitna, nakuha ni Kobe, drive sa kanan, pull up jumper, pasok, boom. Gumanto siya. three one. Celebrating Lakers Nation, no? Nagse-celebrate sila. Kala nila panalo na yung series, no? Na natumba nila isa sa pinakamalakas na team sa buong N B A. Pero nangyari nun, they blew the three one lead. Ano, pinagtatambakan sila ng, uh, ng Suns sa mga following na laro. Hanggang sa Game seven, tambak na. Parang wala, walang kalaban-laban. Um, ayun. Nung naintindihan ko bakit hindi siya nakuha ang M V P noon. Ang napansin ko sa M V P, it's not all about the stats eh. Stats eh. It's all about winning. Tapos nung following year, when uh, Dirk Nowitzki uh, won the M V P award, they won a they won a lot won a lot of games, like sixty plus, sixty-five or something like that. Um, tapos sina Kobe, seventh or sixth seed lang. So hindi mo talaga makukuha 'yon. Kung ma- kung ang diferensya mo ng uh, ng winning, kunyari, si Kobe nanalo forty-two. Tapos si Nowitzki nanalo sixty-five. So kukunin ko yung M V P sa sixty-five na panalo. 'Di ba? Ganun naman sa mga karamihan sa mga liga ngayon din eh. Kinukuha nila yung M V P sa mga, you know, yung mga nananalo eh. Uh, kahit yung mga regular M V P, ah, regular mga rec league, you know. Um, so yun, naintindihan ko yun kung bakit hindi nakuha ni um, ni ni Kobe yung M V P. Pero ngayon, yung mga tao ngayon, naglo-look back sila, bakit isa lang? Dapat nanalo siya mga panahon na yun. Pero hindi natin, katulad sinabi ko, hindi natin iniisip yung context kung bakit hindi siya nanalo. Lagi kong binib, bi, binibring o parang inaano yun, ilan ba panalo ng Lakers ng pang panahon na yun? Ang ganda ng stats niya, pero ilan ba, ilan ba? Ilan ba yung panalo nila? And just for a fact, no, the only time Kobe won, uh, won the M V P, hindi naman ganun kataasan yung stats niya compared to the other seasons. Pero they were the number one in the Western Conference. See?
Dun, that's the only uh, M V P award that he had. Kasi dun lang, dun, isa yun sa mga season na, na, na talaga sinolo niya na nailagay niya ang Lakers to the number one spot. Naalala ko pa yun. Muntikan, alam mo kung, alam niyo kung, uh, ano pa nga yun eh, medyo controversial season na yun eh. Kasi, if I remember cor- correctly, Kobe demanded a trade. He wanted out. You know, he wanted out. Ayaw na niya sa Lakers. Pinigilan siya ni Phil Jackson. They made moves. They got Pau Gasol. By the end of the season, they were the number one in the West. And he won M V P. M V P. Imagine ano, imagine kung natuloy yung trade kung saan man, Dallas man o kung saan. Tingin niyo mananalo si M V P, si Kobe ng M V P? Baka hindi. Kasi may adjustment period yun eh, pag lumipat ka ng team eh. Although kunyari si Kobe, hindi mo kailangan mag-adjust. Kobe is gonna be Kobe, di ba? Pero yung mga kakampi mo, mag-a-adjust para sa'yo. So, so yun. Imagine kung natuloy yun. Baka walang M V P si Kobe ngayon. Mga following seasons, number one siya. Ayun, yung, yung uh, number one sila, talo sila ng Boston Celtics nun eh. Naalala ko yun eh. First go around na ng Boston Celtics. Plus, pangalawa, napakaraming panalo ng Cleveland Cavaliers nun. Panahon ni LeBron na yun eh. So, LeBron na yung nagiging M V P. So, at maganda rin yung stats niya. Number one palagi sa Eastern Conference. Kaya yun, kaya yung mga panahon na sinasabi nila dyan na ito, dapat siya nanalo. Sana maintindihan din natin ano, bakit hindi. And kung sino man yung mga nanalong M V P ng mga panahon na yun, they, they, uh, they totally deserve it. Um, yeah. Ano pa ba? May nakalimutan pa ba ako? Yun, tas back-to-back M V P siya, ganyan. So, ang last point, ano, sabi nila, siya yung best player, which I agree. There was a time na Kobe was the best player in the N B A. He was. And unfortunately, the M V P doesn't go the best player, you know, sa buong N B A. Kung, kung doon natin pagbabasihan ng lahat, dapat si Michael Jordan, meron siya at least ten M V Ps. Rookie, rookie pa lang siya, nag-average siya ng twenty-eight points per game. Yung impact niya sa, sa Bulls nandun eh. Although hindi sila, hindi niya na ano sa playoffs, pero 'di ba kung kung ibabase natin lahat sa best player. Jordan at least ten. Kobe at least, you know, seven. LeBron at least seven din. Unfortunately, hindi ganun. Kailangan natin awardan yung mga nananalo. Tulad ngayon, uh, Nikola Jokic, di ba? Uh, the only exception na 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 M V P na hindi nasa top teams in the West, you know, isa o dalawa lang naiisip ko. I don't agree with it. Pero yun ang nangyari kasi hindi nila nakita to ng napakatagal na panahon. Russell Westbrook. Nanalo siya M V P. Bakit siya nanalo ng M V P? Eh, number six o number seven ata silang panahon na yun. <clears throat> Kasi nag-average siya ng triple-double eh. Wala pang nakakita nun. Uh, for the past, ewan ko, ilang dekada na. Si Oscar Robertson pa huling nakagawa nun. Biruin mo. So, naintindihan ko bakit naisipan ng voters na bot- iboto siya. Pero kung isipin nyo, dapat ang mananalong M V P, no, number one, it's either Kevin Durant o si um, Steph Curry sa Warriors. Pero syempre, hindi nila. Nag-aagawan sila ng boto kasi number one sila eh. Eh, ang, uh, ang, ang uh, pinakang, kumbaga, news ng mga panahon na yun ay Russell Westbrook. Average triple-double. Di, baka hindi na natin makita. Other than that, Nikola Jokic, ano, uh, nanalo siya ng M V P, hindi naman sila nasa taas. Although almost, nanalo siya tatlong M V P ngayon, ano? <coughs> Excuse me. Dalawa doon, nananalo sila, pero isa hindi. Kasi siya yung big man na almost average a triple-double eh. Kahit ngayon eh. Diba? twenty-six, fourteen, and nine ata. Yung average siya, twenty-six, twelve oh nine. M V P. Sasabihin nila, dapat daw si S G A, Shai uh, Gilgeous-Alexander. He's also deserving. Sabihin nila, number one siya. Pero tabla naman sila sa standings eh, di ba? Pareho lang naman sila panalo. fifty-seven wins ata. Oh. So, yun. So, so yun lang. Uh, sana maintindihan din natin kung, uh, kung bakit hindi nanalo si Kobe ng M V P. Kung best player ang labanan, nako, meron niyang pito. At least, meron niyang pito. So, yun lang. Uh, salamat sa pakikinig, <laughs> panonood ng Usapang Basketball. Peace.